Handa ang kampo ng prosekusyon na kontrahin sakaling magmosyon ang Team Duterte para pansamantalang makalaya si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Live mula sa The Hague, Netherlands, nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez. Mon, anong update dyan?
Cheryl, bagamat mangilan-ngilan, eh meron pa rin at patuloy pa rin ang pagdating ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa may labas ng I C C Detention Center sa The Hague, Netherlands. Tar- kasabay nito, target naman ng kampo ni Digong na uh, hindi na umabot daw sa confirmation of charges sa Setyembre yung kasong kinakaharap niya. Pero hindi pa man nakakapagsumite ng mga argumento sa korte, eh handa na nga raw kontrahin yan ng prosekusyon o yung mga kontra sa dating Pangulo. Isang oras ding bumisita kahapon sa I C C Detention Center ang lead legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman. Nasa high spirit naman daw ang kanyang kliyente at nagpapasalamat sa mga taga-suportang nagtipon-tipon lalo nung kanyang kaarawan.
eighty-year-old man, and he has all the conditions, which is the risk
Pero aminado ang abogado, naninibago pa raw sa loob ng kulungan ang dating Pangulo.
He's an eighty-year-old man and he has all the conditions and medical issues that accompany a man who's eighty years old. Mm. So adjusting to any new form of life is always difficult, especially if it's prison life.
Wala pa ring mga kaanak at tanging mga abogado pa rin ng dating Pangulo ang dumalaw dito mula pa nung Biyernes. Habang nasa final touches na rin daw ngayon sina Kaufman sa pagbuo ng defense team ni Duterte. Aminado ang kampo ni dating Pangulong Duterte, wala naman makakapigil sa kahit sinong gusto magbigay ng opinyon o magsagawa ng demonstrasyon hinggil sa mga kasong kinakaharap nito sa I C C. Pero hiling daw mismo ni Digong sa publiko, huwag pa rin kalimutang irespeto o igalang ang judicial process. Kasabay nito, inihahanda na ng kampo ni Duterte ang isusumiting argumento sa korte.
Um, I believe that there is a strong argument for the uh, lack of ability to exercise jurisdiction given the Philippines' withdrawal from the Rome Statute. I hope that the judges will accept my submission.
Bagamat pinag-iisipan, hindi pa raw muna nagsusumite ng mosyon sina Kaufman para sa interim release ng dating Pangulo. Nakahanda naman agad ang kampo ng prosekusyon na tutulan ang ihirit na paglaya ni Duterte.
At nakita naman ng pretrial chamber na kahit wala na sa pangyarihan, kapangyarihan, si Mister Duterte ay maimpluwensya pa rin po siya. Meron pa rin pong kapangyarihan ng kanyang pamilya.
Pangamba pa nila, eh baka mas malagay lang sa alanganin ang seguridad ng mga biktima testigo kapag napabalik sa Pilipinas ang dating Pangulo.
Lalong-lalo na po ngayon na mukhang nagiging mainit po ang uh, online uh, ecosphere, pati po ang ano, physical ecosphere po. Oo, kaya kailangan po ng iba yung security para po sa mga victims ng war on drugs. At uh, syempre, hindi natin alam kung anong magiging resulta nito, no, sa mga uh, yung mga talagang ano, Davao Death Squad members.
at yung mga vigilante style members.
Kinontra rin ng prosekusyon ang argumentong walang hurisdiksyon ng I C C sa kasong kinakaharap ng dating Pangulo. Sa katunayan, maituturing daw na international crime ang crimes against humanity kaya dapat lang itong litisin sa The Hague. Nakahanda naman daw ang kampo ni Duterte na sagutin ang mga ito sa korte.
The jurisdictional arguments are arguments which have been bandied about.
Cheryl, maagang bumisita dito sa Scheveningen uh, Prison sa The Hague, Netherlands ang common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña. Hindi niya kasama si Veronica Kitty Duterte. Halos isang oras din tumagal sa loob ng detention center si Honeylet at paglabas niya, nagbigay lamang siya ng maikling mensahe ng pasasalamat sa mga taga-suporta at hiling niya, eh sana patuloy pa rin daw ang pagdarasal ng mga ito para mabilis na mapalaya at makauwi raw kaagad sa Pilipinas ang dating Pangulo. Cheryl.
Muling bumida si Pangulong Duterte sa cover ng Time Magazine. Kung noon tinawag siyang The Punisher, ngayon tinatawag siyang Strongman of the World. Ano nga
Isa si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga binansagang strongman ng international edition ng Time Magazine. Kahanay niya rito sina Russian President Vladimir Putin, Hungary Prime Minister Viktor Orban at si Turkey President Recep Tayyip Erdogan. Lahat sa artikulo sa Time na isinulat ni Ian Bremmer, inilarawan ng Pangulo na tila isang mob boss sa halip na presidente, lalo na kapag tinatalakay ang kampanya niya kontra ilegal na droga. Wala namang kaso sa Malacanang ang bansag na strongman sa Pangulo. Ipinapakita lang daw kasi nito ang tibay ng kanyang pamumuno na hinahangaan ng publiko. Patunay nito ang mataas pa ring trust at approval ratings ng Pangulo.
Ikinakasa na ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang application para sa kanyang interim release. Kumpiyansa ang lead lawyer na si Nicholas Kaufman na matibay ang kanilang argumento laban sa kasong Crimes Against Humanity ni F P R R D. May panawagan din siya sa mga taga-suporta ng dating Pangulo. Narito ang agenda report ng ating kasamang si Attorney Karen Jimeno.
Dapat igalang ang judicial process sa pagdinig ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Binigyang diin yan ng lead defense counsel ni Duterte na si Nicholas Kaufman.
Issue is, is, uh, is the subject of intense.
Sa panayam ko kay Kaufman dito sa The Hague, pinaliwanag niya na bagamat malugod na tinatanggap ang buhos ng suporta sa dating Pangulo, dapat anyang isang tabi ang usaping politika.
It can have a negative impact on the proceedings if, as I said, uh, uh, the, the media or the supporters turn against the judicial. This issue is, co is, uh, is the subject of intense debate in the Philippines. But let's just put the politics on one side and the judicial process on the other side.
Naniniwala si Kaufman na matibay pa ring argumento ang usapin sa kinikwestiyong jurisdiction ng I C C.
Pero ang desisyon dito ay nakasalalay pa rin anya sa mga hukom. Sa usapin naman ng posibleng hinihiling interim release para kay Duterte, sinabi ni Kaufman na maituturing na komplikadong proseso ito.
Interim release is a right, mm-hmm. and it can only be tempered by three factors. The first of which is the risk of flight, the second of which is the risk of interference with witnesses mm-hmm. or with the evidence, and the third of which is the risk of continuing crimes. None of those factors exist in the present situation, so there is a right for Mister Duterte to be released. We are working on that, but the timing of when we intend to introduce such an application is yet to be decided.
Tiniyak ni Kaufman na maayos ang kalagayan ng kanyang kliyente sa kabila ng mga adjustment nito sa loob ng detention center. Hindi naman niya masabi kung hanggang kailan tatagal ang pagdinig sa kaso ni Duterte. Pero umaasa siyang tatanggapin ng korte ang lahat ng kanyang mga isusumite sa pagtatanggol sa dating Pangulo. Mula sa The Hague, Netherlands, Attorney Meno, Bilyonaryo News Channel.
People say time.